Tanggap tayo ng report, mga kabrigada. Ang bagyong Pepito nag-iwan po ng matinding pinsala dyan sa bahagi ng Catanduanes. Brigada Julie Rodriguez-BELLEN, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-iwan ng matinding pinsala sa agrikultura, infrastruktura maging sa mga kabahayan ang pagtama ng Super Typhoon Pepito sa buong lalawigan ng Catanduanes. Ayon kay P D R R M O Operation Chief Bobby Monterola, nagpapatuloy pa rin ang kanilang damage assessment sa mga bayan ng Panganiban, Viga, Bagamanoc, Pandan, Caramoran, Gigmoto at ilang bahagi ng bayan ng Baras na labis na naapektuhan ng pagtama ng bagyo. Humihingi naman ngayon ng tulong si Catanduanes Governor Joseph Buboy Cua sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Aniya, heavily damaged ang probinsya kung kaya't kailangan nila ng mga materyales sa pagkukumpuni ng bahay, food packs, malinis na tubig, hygiene kits at iba pa. Nananawagan rin ito sa mga electric cooperatives at telcos para sa power restoration team augmentation. Bagamat wala na rin nakabanderang tropical cyclone wind signal sa lalawigan, simula ngayong araw, suspendido muna ang trabaho at pasok sa mga paaralan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Julie Rodriguez-BELLEN ng ninety-one point five Brigada News F M Legazpi, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.